Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Breathing patterns. Ano yung tamang paghinga? Lalo na kung merong mga may sakit, may pulmonya, may COVID, may malalang sakit sa baga, merong abnormal na tunog eh. May sound ka maririnig sa baga. Ituturo ko sa inyo para malaman natin yung sakit. Pero ngayon, magbibigay na ako ng tip sa inyo. Unang-una, kailangan po, hihinga tayo ng malalim. two minutes, gawin natin to dalawang minuto, sabay po kayo sa akin. Every hour, two minutes gagawin nyo to. Panlaban sa COVID, ibang sakit, anuman infection sa baga, pampalakas ng baga, kahit naninigarilyo kayo. So, ganito lang po, hinga malalim, magbilang dahan-dahan habang huminga ng malalim hanggang mga five seconds, six seconds, pigil, pigil kayo ng mga four seconds, tapos exhale. Labas yung hininga, mga five, six seconds. Ulit-ulit lang yan. Hinga. Gusto mo mag-expand yung baga eh. Para magamit natin one hundred percent ang baga. Kasi pag tamaan tayo ng infection, nasisira yan, oh, nasisira itong baga eh. So yan lang po gagawin. Kahit mga may COVID, yan din ang tut-, ituturo ng doktor. Deep breathing, two minutes every hour para ma-expand yung lung, talagang punong-puno yung hangin, para kahit sirain ng infection, mabubuhay pa tayo. Hindi babagsak yung oxygen sa katawan. Ngayon, yan po, inhale, exhale. Pinapakita ko sa inyo. Pero, minsan, kung meron tayong may sakit, matanda man o bata, naririnig nyo, iba yung tunog ng hininga nila. Pakinggan nyo maigi, pwede nyo lagay yung tenga sa may dibdib, di ba? Merong mga lung sounds na abnormal. Ito yung mga abnormal lung sounds. Yan, oh. Pakita natin, Doc Liza. Ang normal sound sa baga, parang hangin lang na pumapasok sa drum. Ganun lang, hangin lang. Ang abnormal ito, crackles, rhonchi, wheezes, stridor, at rub. Ipapakinig ko po to sa inyo. Unahin po natin itong sound, ha? Pakinggan nyo, Doc Liza. Crackles. Ang crackles, ang tunog niya, parang may nasusunog eh. Parang firewood burning. O, parinig ko sa inyo, ha? Ganito ang crackles. Yan, parang ganyan ang tunog. Oh. Parang may nasusunog. Narinig nyo ba yan? Yan ang crackles. Isa pa. Naririnig nyo yung sound na yan, pag nilagay nyo yung tenga sa dibdib ng bata o pasyente, dapat walang ganyang sound. Pag nakarinig kayong ganyan, ibig sabihin, may plema na nakadikit sa maliliit na daanan ng baga at gumagalaw-galaw yung plema. Left, right, left, right lang siya, nandito siya. Kaya nagka-crackle siya. So yung hangin, may plemang dinadaanan, tumutunog. Plema yon. So anong sakit? Pulmonya, infection sa baga. Pwede rin heart failure na may tubig sa baga. Yan. Yan ang possibility. So narinig nyo na, crackles. Pag nakarinig kayo ng ganyang sound, ibig sabihin, merong mga plema. Ano? Hindi po normal yan.
Ano? Krok, krok, krok. Yan ang naririnig ng doktor. Next naman, huni. Pag nakarinig kayo ng ganitong tunog, parinig natin, huni. Ano? Parang musical instrument. Anong sakit yan? Siyempre, hika. Pag humuhuni, ibig sabihin, masikip ang daanan ng hangin, di ba? Airway constriction talagang asthma eh, namamaga yung mga ano, yung mga tubo. So sumisikip, hindi siya makahinga. Hirap na hirap, hika yan. Pwede rin smoker, naninigarilyo, emphysema, C O P D, bronchitis, ganyan din ang tunog, wheezing. Okay, meron tayong mga inhaler dyan, tsaka nebulizer. Pag yan ang naririnig nyo. Minsan, kahit wala kang stethoscope, lumapit ka lang, maririnig mo na yung tunog eh. Diba? Next sound, pakinggan natin. Friction rub. Krug, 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 krug. Lakas ng tunog. Yan po, yung baga nagra-rub dito sa balot ng baga. Ito, ito baga natin may balot. Nakadikit siya. Pakita mo, Doc Lisa. Ang friction rub, deep, harsh, grating sound, yan o, inflamed pleural surfaces. Nagra-rub siya. So, pwedeng nakadikit yung baga dun sa balot niya, kaya nagra-rub eh. Pleuritis, in, uh, namamaga doon sa baga or may pulmonya. Okay? Lahat to kailangan ipacheck sa doktor. Next sound ay rhonchi. Pakinggan niyo muna tong rhonchi. Ano tong rhonchi? Yan, lakas oh. Yan ang rhonchi. Ang rhonchi, di ba, parang may isang sound lang. Hindi naman siya huni, hindi siya crackles. Plema din siya. Pero ang plema, malaking daanan. So, sa mga bronchi na. So, yung plema na dumadaan dito sa malalaking tubo, ganyan ang sound. Pabalik-balik. So, anong gagawin natin? So, dapat yung mga may plema, uh, pwedeng humiga sandali. Uh, positional to, release ng mga plema, higa. After two minutes, higa sa kaliwa. After two minutes, higa sa kanan. Pag upo, i-back-clapping. I-back-clapping nyo yan. I-tap nyo dito sa buong baga. Tapos, pag kinaklap nyo, siyempre matatagtag na yan. Umupo maigi at iubo. Okay? Pag naubo, mas lalabas. So, nakakap yung kamay. Ha? Malakas. Marami na tayong tinuturo niyan. Kung may rhonchi, crackles. Last sound, ito yung nakakatakot na sound sa lahat. Uh, pag nakarinig kami, talaga medyo panic kami dito. Stridor. Ang stridor, ibig sabihin, halos hindi na makadaan yung hangin sa daanan. Ibig sabihin, may cancer nakabara, may super allergy na maga, o may pagkain nakabara. Ito po yung pangit na sound. Pag narinig nyo to, delikado, life-threatening.
Hindi na makahinga.
Me in nursing school.
Okay.
I will.
So, bukod sa tunog na naririnig natin sa paghinga, uh, mahalaga din tingnan ano yung pattern ng paghinga. So, kung ang paghinga ay normal lang, ayan, hinga, binibilang din natin eh. Every minute, gaano kadalas huminga ang pasyente. Kung ang paghinga niya, mga twelve times, ten to twelve times na hininga sa isang minuto, bilangin nyo sa loob ng one minute, normal yon. Pero kung masyado mabilis, mga twenty times, lalo na kung bata, baka thirty times o forty times yung hinga, hingal na, eh, baka may pulmonya na po yun. Meron na bang ibang klase na paghinga na abnormal? Yung hihinga sandali, tapos titigil ng matagal. Tapos hihinga na naman sandali, titigil. Ito mga abnormal na paghinga o biglang hihinga, mawawala, hihinga, mawawala. Pwedeng may problema sa utak, pwede na stroke. O pwede nagloloko yung carbon dioxide at oxygen sa katawan. Meron din ganon. Baka makocomatose, o baka may sleep apnea, obstructive sleep apnea, pwede rin yon yung humihilik. So, dapat normal yung pattern ng paghinga, tsaka pagpapakinggan, wala ring sound. Ang kadalasang sakit na dahilan kung bakit maraming sound, ito mga crackles, rhonchi, minsan wheezing pa rin, pulmonya. Okay? Sa pulmonya, very common to, kahit sa COVID, nagkakapulmonya din. Yung daanan ng baga natin, napupuno ng tubig at plema. Ayan o, ang daming plema. Madilaw na plema. Kaya nahihirapan huminga. Meron ding pulmonya na mas mild. May pulmonya ka pero kaya mo pa. Kaya mo pa. Oo, nalalabanan mo. Tawag dyan, walking pneumonia. Naglalakad pa siya pero may pulmonya na siya. So, mas mild. Minsan sa x-ray, nakikitang ganyan. Meron namang ibang x-ray na mas diffuse yung mga plema nakikita. So, may lagnat, may plema, may ubo, may headache. Ang gamutan dito ay antibiotics pa rin. Pag walking pneumonia, yung malakas pa, minsan tableta lang nakukuha na. Pero yung malala na, yung marami ng sounds, may edad, may diabetes, may sakit, ay dinadala sa ospital. Kailangan bigay yung antibiotics sa swero, medyo mahal lang po to, para gumaling ang pulmonya. Pag sa may edad, ang hirap gumaling ang pulmonya. Di ba? Isa rin problema sa pulmonya, yung aspiration pneumonia. Uh, nangyari sa kamag-anak ko, yung pagkakain, biglang hihiga, kasi nga na-stroke, mahina katawan, yung pagkain babalik sa esophagus, pupunta sa loob ng baga. Yung pagkain pupunta sa baga, magiging pulmonya. Delikado po yun.
So, kailan natin dadalhin sa ospital? Oras na marinig nyo yung mga lung sounds na pinakinig ko sa inyo. Yung mga crackles, rhonchi, wheezing, eh dalhin nyo na sa ospital. Kung talagang hirap na huminga, mahirap na makausap, eh medyo malala na po to. Ang pupuntahan nating doktor, yung pinaka-specialista dito, pulmonologist, lung specialist. Or kung may sakit sa puso, eh cardiologist. Meron ding isang condition na hinihingal, pero normal ang lung sounds. Normal siya, wala siyang plema, pero laging hinihingal, ang bilis-bilis, baka panic attack lang. Panic attack, nervous lang, mabilis ang tibok ng puso, uh, nasusuka din. Pero pag panic attack, eh relax lang tayo. Yung deep breathing exercise na tinuturo ko, pwede na po yon. So relax lang, upo lang, at uh, deep breathing exercise, inom lang ng maraming tubig, mas matutulungan ang panic attack. Marami na po akong video sa panic attack. At least sana po nabigyan kayong konting explanation. Pakinggan nyo yung mga baga ng iyong uh, anak o may asawa kung wala tayong stethoscope. Pag meron kayong naririnig na abnormal sound, eh pa-check na natin bago lumala ang sakit. Salamat po.